Sa mundo ng showbiz, maraming mga pagbabago at paglalaro ng mga damdamin ang nagaganap. At isa sa mga pinakabagong usapin na umiikot sa mga usapan ngayon ay ang malambing na pagtingin ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Matatandaan na si Paulo Avelino ay kinilala bilang isang lalaking tahimik at seryoso sa kanyang mga proyekto at pakikipag-usap. Ngunit simula nang magsimula silang magtrabaho ni Kim Chiu sa kanilang mga proyekto, tila nagbago ang lahat. Ang dating seryoso at tahimik na si Paulo ay biglang naging mas palabiro at masayahin. Hindi maikakaila na nakakahawa talaga ang mga positive vibes ni Kim Chiu. Ang kanyang pagiging masayahin at palabiro ay tila nagdulot ng isang bagong pananaw sa buhay kay Paulo Avelino. Sa tuwing kasama niya si Kim, hindi maiiwasang mag-iba ang kanyang mood at mas nagiging positibo siya sa kanyang pananaw sa buhay. Ayon pa nga sa ilang sources, ay handa si Paulo na baguhin ang kanyang dating imahe bilang isang playboy o babaero para sa kapakanan ni Kim. Ang pagiging handa niyang magbago at magpakita ng pagpapahalaga kay Kim ay nagpapatunay ng malalim na paggalang at pagmamahal niya sa kanyang katrabaho. Ang pagiging masayahin at positibo ni Kim Chiu ay tila nagdulot ng positibong epekto sa buhay at personalidad ni Paulo Avelino. Ang kanilang bonding sa trabaho ay hindi lamang nagdudulot ng kasiyahan sa mga manonood, kundi nagiging inspirasyon din sa mga taong nagmamahal sa kanila.